Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Pinupuri ko, Panginoon, sa dumarami nating taga-subaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay sa Radio TV 702 DZAS, gayon din sa FB Live, sa YouTube at maging sa GCTV. Binabati ko ang ilan sa ating mga masugid na taga-subaybay, si Ate Ruth Estrada, Pastor NP Adriano, ang chaplain ng PCU Dasmariñas Campus, kay Kuya Ban at Ate Tipindungo, kay Enrique Sarabia, Ate Elsa Francisco, Emilio Umali, Joel Dionisio, Leonie Lopez, Connie Mauricio, Yonilo Delgado, Ate Presi Torres at Ani De Jesus. Karaniwan, ang kalooban ng Diyos ay kabaligtaran ng sarili nating kalooban. Ang hinahanap nating lagi ay ang kaginhawahan at kapakanan ng ating sarili. Madalas, ang hinihingi naman ng Diyos sa atin ay ang pagsasakripisyo at pagsasalang-alang sa kapakanan ng iba kaysa sa ating sarili. Paano natin mapagtatagumpayan ang ganitong tunggalian? Ito ang pagbubulay-bulayan natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng pag-aaral natin sa Mateo 16:21 hanggang 27. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo 16:21 hanggang 27. Mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, "Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magdanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan. Ako'y papatayin, ngunit sa ikatlong araw ako'y muling mabubuhay." Dinala siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan, "Panginoon, huwag nawang itulot ng Diyos, kailan may hindi iyan mangyayari sa inyo."
Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, "Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos, kundi sa tao." Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawala nito, ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Sapagkat darating ang Anak ng Tao na kasama ang kanyang mga anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama. Sa panahong iyo'y gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito." Dito sa ating aralin na aking binasa, kinakatawan ni Pedro ang naturalesa ng tao na taliwas sa inaasahan ni Jesus sa mga taong magpapasyang sumunod sa Kanya. Una, sa sandaling tanggapin ng tao si Jesus o sa sandaling tanggapin natin si Jesus, prioridad na natin ang paghahari ng kalooban ng Diyos sa ating buhay. Kaya naman ito ay kasama sa itinurong panalangin ng ating Panginoong Hesus. Ganito ang nasusulat sa Mateo 6:10 na panalangin tinuro ng ating Panginoon. Dumating nawa ang iyong kaharian, masunod nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Ang paghahari ng Diyos ay walang iba kundi ang paghahari ng kanyang kalooban. Kapag pumaloob na tayo sa kaharian ng Diyos, ang pagsunod sa kanyang kalooban ang siya na nating nagpapaalab sa ating puso. Obeying Him shall now become the consuming passion of our heart. Bumabangon tayo sa umaga upang sundin ang kanyang banal na kalooban with joy and excitement. Minsan, nagtanong-tanungan ang mga alagad kung ano kaya ang pagkain ni Jesus. Sinabi sa kanila ni Jesus sa Juan 4:34 bilang pagtugon sa kanilang mga tinatanong-tanong, ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang ipinagagawa niya sa akin.
Ang pagsunod sa kalooban ng Ama ang nagbibigay kay Jesus ng sigla, lakas, stamina, energy araw-araw. Inaasahan ni Jesus na ganito rin ang magiging araw-araw na buhay ng isang tagasunod. Ang pagsunod sa kalooban ni Jesus ay nangangahulugan din ng pagpapahayag ng salita ng Diyos sa mga taong hindi naniniwala. Madaling magpahayag ng salita ng Diyos sa loob ng church sapagkat ang mga naruroon ay mga naniniwala. Ngunit napakahirap na magpahayag ng salita ng Diyos sa mga hindi naniniwala doon sa kalsada, sa kalye, sa marketplace, sa mga lugar na pinagtitipunan ng iba't ibang mga tao sapagkat maaaring ang itugon sa pagpapahayag ng salita ng Diyos ay paghamak at panlalait. Ito ang naging karanasan sa Lumang Tipan ni Jeremias. Basahin natin ang ibinahagi niya tungkol dito. Nasusulat sa Jeremias 20:7 at 8. Yahweh, ako'y iyong hinikayat at naniwala naman ako. Higit kang malakas kaysa akin kaya ikaw ay nagwagi. Pinagkatuwaan ako ng lahat at maghapon nila akong pinagtatawanan. Tuwing ako'y magsasalita at sisigaw ng karahasan pagkawasak, pinagtatawanan nila ako't hinahamak sapagkat ipinapahayag ko ang iyong salita. Dumating din sa punto na nais ni Jeremias na sumuko at talikuran na ang kanyang pagkakatawag. Ngunit laging nagwawagi ang apoy ng pananampalataya at paglilingkod sa kanyang puso. Ganito ang wika niya sa Jeremias 20:9. Ngunit kung sabihin kong kalilimutan ko na si Yahweh at hindi na ako magsasalita para sa kanyang pangalan, para namang apoy na naglalagablab sa aking kalooban ang iyong salita, apoy na nakakulong sa aking mga buto. Hindi rin tayo maaaring maibagsak ng kapaguran, panghahamak at panlalait sa pagbabahagi natin ng salita ng Diyos hanggat naglalagablab sa ating puso't buto ang apoy ng pananampalataya at paglilingkod. Ikalawa, sa sandaling tanggapin natin si Jesus, ang pamantayan ng Diyos ang nagiging pamantayan na natin at hindi na ang pamantayan ng daigdig.
Sa isip ni Pedro at iba pang alagad, si Jesus ay magtatatag ng kanyang kaharian dito sa lupa at patatalsikin ang imperyo ng Roma. Kaya't hindi matanggap ni Pedro at ng kapwa niya mga alagad ang sinabi ni Jesus na nalalapit na ang kanyang kamatayan. Para kay Pedro, yun ay prediksyon ng nalalapit na pagkabigo. Malayo sa isip ni Pedro na ang kamatayan ni Jesus ang magiging hudyat ng pagtatagumpay. Malayo sa kanyang isipan na ang krus ang magiging simbolo ng buhay. Sinabi ni Pedro kay Jesus na kailanmay hindi mangyayari ang sinabi nito. Alam nyo naman, si Pedro ay medyo may kayabangan. Parang gusto niyang sabihin na hindi siya papayag na mangyari ito sa kanyang Panginoon. Pero ganito ang marahas na sagot ni Jesus kay Pedro ayon sa verse 23 ng ating aralin. Lumayo ka, Satanas, hadlang ka sa aking landas, ang iniisip mo'y hindi sa Diyos kundi sa tao. Sa sandaling sumunod tayo kay Jesus, hindi na tayo susunod sa pamantayan ng mundo. Mababago na ang ating pananaw sa buhay. Mababago na ang ating katapatan at maging ang mga bagay na ating pinahahalagahan. Higit sa lahat, pagagamit tayo sa Diyos bilang instrumento ng pagbabago. Ito ang layunin ng The Great Commission, ang gawing alagad ni Jesus ang mga tao para sa transformasyon ng daigdig. Napakaganda ng tagubili ni Pablo sa mga tagasunod ni Jesus na nasusulat sa Roma 12:1 at 2. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos.
Ang worship o ang pagsamba ay kinakailangang maging way of life ng bawat tagasunod ni Jesus. Hindi ito isang event lamang, hindi isang gawain, kundi isang paraan ng pamumuhay na ang mismong pagsamba sa Diyos ay, at yun mismo ang nagiging pagsamba sa Diyos. It's a way of life. Kung saan ang sarili ng mananampalatayang sumasamba ang kanyang inihahandog. Kung kaya't mahalagang matiyak ng isang mananampalataya na ang kanyang sarili ay banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ikatlo, sa sandaling tanggapin natin si Jesus, ang sentro ng ating buhay ay hindi na ang ating sarili kundi si Jesus. Sa halip na self-centered, tayo'y magiging Christ-centered. Ganito ang wika ni Jesus sa verse 24 ng ating aralin. Sino mang nagnanais sumunod sa akin ay kailangang itakwil ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Kapag may organisasyon na nais magparami ng mga miyembro, naglalabas ito ng nakakaingganyang paanyaya na nagsasabi ng napakaraming benepisyong matatanggap ng bagong kaanib. Pero kabaligtaran ang paanyaya ni Jesus. Sa halip na benepisyo, ang tinuran niya ay ang mga pagpapakasakit na haharapin ng isang tagasunod. Biruin mong banggitin niya ang mga salitang itakwil ang sarili at pasanin ang sariling krus. Sino ba naman ang magnanais na itakwil ang sarili? Nabubuhay tayo sa isang kultura na laging ang sarili ang mahalaga, laging ang sarili ang dapat unahin. Ang tagumpay ng sarili ang itinuturing na pinakamataas na pamantayan ng pagtatagumpay. Sino ba naman ang magnanais na magpasan ng krus? Sa isang kulturang ang laging pinahahalagahan ay ang kaaliwan, kapahingahan at pagiging number one ng sarili. Kaya maraming nais sumunod ang tumalikod. Ang pagsunod kay Jesus ay isang tahasang pagtanggi sa pamantayan at kalakaran ng mundo. Ang nais ni Jesus ay mga tagasunod na pinag-isipang mabuti ang pagsunod. We have to count the cost.
Binanggit ni Jesus ang prinsipyong ito sa Lucas 14:28 at 29. Kung ang isa sa inyo'y magbabalak na magtayo ng tore, hindi ba siya uupo muna upang magplano at kwentahin kung magkano ang magagastos niya upang matiyak kung may sapat siyang pera para maipatapos ang kanyang ipapatayo? Baka matapos mailagay ang mga pundasyon ay hindi naman mayari ang tore. Siya'y kukutsain lamang ng lahat na makakakita niyon. Sa sandaling sumunod tayo kay Jesus, there is no more turning back. Wala nang atrasan. Napakaganda ng sinabi ng isang hymn. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Ikaapat, sa sandaling tanggapin natin si Jesus, siya na ang ating buhay. Wala nang sino man o anumang maaaring pumalit sa Kanya. Ang kayamanan ay mawawalan na ng pang-akit sa atin. Ganito ang binigyan diin ni Jesus sa verses 25 and 26 ng ating aralin. Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao, makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili. Ano ang maibibigay ng isang tao kapalit ng kanyang buhay? Ipinagkaloob ng mga alagad ang kanilang buhay alang-alang kay Jesus. Marami sa kanila'y namatay ng marahas, ngunit nakamit nila ang buhay na walang hanggan dahil sa kanilang pagsunod. Yun ang pinakamalaking pagpapasya. Maraming tao ang ipinagpapalit ang pananampalataya kay Jesus sa kayamanan at kapangyarihan. Yun ang pinakamalaking pagkakamali. Minsan, sinabi ni Pedro kay Jesus na iniwan nila ang lahat upang sumunod sa Kanya. Ano po naman ang para sa amin? Tanong ni Pedro. Ganito ang sagot ni Jesus sa Mateo 19:28 at 29. Tandaan ninyo, kapag naghahari na ang anak ng tao sa kanyang trono ng kaluwalhatian sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay uupo din sa 12 lipi ng Israel.
Kapag iniwan nino man ang kanyang tahanan, mga kapatid na lalaki at babae, ama, ina, asawa, mga anak o mga lupain alang-alang sa akin, ay tatanggap siya ng 100 ibayo at pagkakalooban siya ng buhay na walang hanggan. Ang pangaral na ito ni Jesus ang naging pamantayan ni Pablo. Kung kaya't nasabi niya sa Filipos 1:21 ang isa sa pinakamakapangyarihang deklarasyon na naisulat sa Bagong Tipan, sapagkat para sa akin, ang buhay ay para kay Kristo at ang kamatayan ay pakinabang. Ito'y napakalalim na teolohiya tungkol sa buhay at kamatayan. Para kay Pablo, ang layunin ng buhay ay para paglingkuran si Kristo. Ito ang buhay nahahantong sa buhay na walang hanggan doon sa langit pagkaraan ng buhay dito sa lupa. Kung kaya't ang kamatayan ay hindi nakalugihan, kundi pakinabang. Mahalagang matiyak natin kung ano ang layunin ng ating buhay, sapagkat ito ang magdidikta ng lahat ng ating iisipin at gagawin araw-araw. Kay Jesus, ang layunin ng kanyang buhay ay sundin ang kalooban ng kanyang Ama araw-araw. Bilang mga tagasunod ni Jesus, dapat ding maging layunin ng ating buhay ang sundin ng kanyang utos at halimbawa araw-araw. Kapag ang buhay natin ay inilalarawan ng wagas na pananampalataya at pagsunod, hihintayin nating may katiyakan at pananabik ang sinabi ni Jesus sa verse 27 ng ating aralin, sapagkat darating ang Anak ng Tao na kasama ang kanyang mga anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama. Sa panahong iyo'y gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Tayo'y manalangin. O banal naming Diyos, maraming marami pong salamat sa paalalang ito, na sa sandaling tanggapin namin ang iyong anak na si Jesus, magkakaroon na ng ganap na pagbabago sa aming buhay. Ang magiging pamantayan namin sa lahat ng aming iisipin, sasabihin at gagawin araw-araw ay ayon sa iyong pamantayan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.